Muling nagbabala ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na maaring matanggal ang mga ito sa listahan sakaling mapatunayang nagsasangla ng kanilang cash card. Sa isinagawang DSWD Weekend Report, sinabi ni Jet Guevara ng Agency Operations Service na ang pagsasangla ng cash card ay maging dahilan para hindi mapakinabangan ng mga anak na benepisyaryo ang naturang programa. Kaugnay nito ay hinimok ng ahensya ang mga may alam na 4Ps members na nagsasangla ng cash card na isumbong o itawag sa ahensya.
Sa opisina po namin sa Agency Operation Service, napakarami po naming natatanggap na mga reklamo mula po sa publiko, no, na yung kanila daw pong mga kapitbahay o yung mga kilala po nila na miyembro po ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program na nagsasangla daw po ng kanilang mga cash card. Naku, Director, dapat matakot po yung ating mga kababayan na nagsasangla ng ating cash card dahil maaaring matanggal po sila sa ating programa, Director.
Una na nagbabala ang ahensya na kailangang iwasan ang pagsasangla ng cash card sa mga loan sharks para hindi ang mga ito matanggal sa programa.